Magandang araw, klase. Ngayong araw ay ating tatalakayin ang isa sa mga bahagi ng pananalita sa Filipino. Ang pang-abay at mga uri nito. Ang pang-abay ay bahagi ng pananalita sa wikang Filipino na kilala sa Ingles bilang adverb. Ito ay mga salitang nagbibigay turing o naglalarawan sa pandiwa, verb, pang-uri, adjective, o kapwa pang-abay, another adverb. Pandiwa, verb, kung paano, kailan, o saan naganap ang kilos. Halimbawa, mabilis tumakbo ang bata. Pang-uri, adjective, kung gaano o sa anong antas ang katangian. Halimbawa, siya ay sobrang talino. Kapwa pang-abay, kung paano o sa anong antas naglalarawan ang isa pang pang-abay. Halimbawa, nagsalita siya ng napakalakas. Narito ang mga uri ng pang-abay. Pang-abay na pamanahon, nagsasaad kung kailan naganap, nagaganap, o magaganap ang kilos. Sumasagot ito sa tanong na, kailan. May pananda, ginagamitan ng mga salitang tulad ng nang, sa, noon, kung, kapag, tuwing, buhat, mula, umpisa, hanggang. Halimbawa, noon pa ako naghihintay. Walang pananda, walang kasamang pananda. Halimbawa, kahapon kami umalis. Iba pang halimbawa, kanina, ngayon, mamaya, bukas, sandali. Nagsasaad ng dalas, nagsasaad kung gaano kadalas. Halimbawa, araw-araw siyang nag-aaral. Iba pang halimbawa, tuwing umaga, taon-taon. Pang-abay na panlunan, nagsasaad kung saan naganap, nagaganap, o magaganap ang kilos. Sumasagot ito sa tanong na, saan. Karaniwang ginagamit ang mga pariralang sa, kay, o kina. Halimbawa, nandoon siya sa parke. Pupunta kami kina Aling Nena. Pang-abay na pamaraan, nagsasaad kung paano naganap, nagaganap, o magaganap ang kilos. Sumasagot ito sa tanong na, paano. Ginagamit ang panandang ng o ang na, ng. Halimbawa, kumain siya ng mabilis. Masaya siyang umalis. Pang-abay na panggaano, nagsasaad ng dami, sukat, o timbang. Sumasagot ito sa tanong na, gaano, o magkano. Halimbawa, limang kilo ang nabili niya. Halos doble ang laki niya ngayon. Pang-abay na ingklitik, ito ay mga katagang karaniwang sumusunod sa unang salita sa pangungusap at nagbibigay ng iba't ibang kahulugan o diin. Halimbawa, ba, daw, raw, din, rin, kasi, kaya, lang, lamang, man, muna, na, naman, nga, pala, pa, tuloy, yata. Halimbawa, umalis na siya.
Pang-abay na panang-ayon, nagpapakita ng pagsang-ayon o pagpayag, oo, opo, tunay, totoo talaga. Halimbawa, opo, ako'y sasama. Pang-abay na pananggi, nagpapahayag ng pagtanggi o hindi pagsang-ayon, hindi, ayaw, di, hinding-hindi. Halimbawa, hindi ako papayag sa ganyan. Pang-abay na pang-agam, nagpapakita ng pag-aalinlangan o di katiyakan, marahil, baka, siguro, tila, maaari. Halimbawa, baka umulan mamaya. Pang-abay na panulad, nagpapakita ng paghahambing ng kilos o gawa, tulad ng, gaya ng, parang, animoy, mistula. Halimbawa, parang bagyo kung dumating siya. Pang-abay na panlinaw, ginagamit upang linawin ang isang pahayag, kaya, sa makatuwid, kung gayon. Halimbawa, kaya siya umalis ay dahil sa sama ng loob. Pang-abay na panuring sa kapwa pang-abay, tumuturing sa isa pang pang-abay, masyadong mabilis, napakabuti, medyo tahimik. Halimbawa, tumakbo siya masyadong mabilis.
Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-follow, share, at mag-subscribe sa YouTube channel na ito. Padayon Wikang Filipino.